Pagtatapos ng araw na ito, naway ang lahat ng papuri at kaluwalhatian ay sa iyo. Dahil pinagtagumpayan mo po kami sa araw na ito. Naway pawiin mo po ang lahat ng aming mga alalahanin at stress ngayong gabi. Nagtitiwala kami sa iyong mga plano para bukas. Pagpalain nawa tayo ng Diyos kapag tayo ay nagpapahinga. Amen. Panalangin ngayong gabi. Ama, salamat po sa buong araw na sinamahan mo kami. Salamat po sa paggabay sa aming buhay at pagprotekta sa amin.